Walang rules na ang pagkakape or you need to pay something in order for you to get something. Tayo madalas ang nakaka-experience ng rejection. Pagdating sa experience sa panliligaw, sino ang dapat mong tanungin, lalaki o babae? Pag ikaw ba may gusto ka, may nakakapigil ba? Eh, what's up, what's up guys? SupladoMoto here mga ropa. Matraffic na umaga sa ating lahat. Mali tayo ng daan mga ropa, dapat sa kabila tayo dumaan. Hopefully hindi matagal to. Pero medyo mahaba. But anyway, so yun nga mga ropa, pag-usapan natin to.
Sampung rason kung bakit dapat ka magpaalam pag manliligaw ka sa kanya. You wanna know all about it? Here we go. Girl, hindi ako agree sa panliligaw. Hindi dapat importante. Wala. Okay. Just hear me out. Hear me out. Ayaw mo manligaw sa babae, walang tumutulak sa'yo, walang pumupush sa'yo na manligaw ka. Pero ito, sa mga lalaki na gustong matuto at gustong gawing tama, you can do, if you don't wanna do, don't do, you can exit my video.
So sabi ni girl, meron daw sampung rason kung bakit dapat nagpapaalam ka manligaw. What? Parang di naman totoo yun. Okay, mga ropa, marami siya sinabi, panoorin nyo na lang, pero doon tayo magbe-base sa dapat nagpaalam ka bago manligaw. Okay, ganito muna mga ropa. So una, pag nakakita ka ng babae, sasabihin mo ba kagad, pwede ba ka manligaw? Ah, kasi may sinabi siya doon na at least para alam mo kung may pag-asa ka. Yung mga tinuturo natin, talagang, talagang taliwas dun sa mga sinasabi niya. Ano sinasabi ko sa inyo? Always disqualify yourself. Okay? Pagdating sa babae, always disqualify yourself para at least hindi ka nagmumukhang needy. Okay? So, anong pinakamagandang gawin talaga? Of course, yung normal, yung basic. Ayain mo siya lumabas. Ganun lang kadali mga ropa. Ganun lang kasimple, huwag niyong komplikaduhin at huwag nang magkwento pa ng kung ano-ano. Okay? Ang pinaka-basic na gagawin mo is yayayain mo siyang lumabas dahil dun pa lang alam mo na kung gusto niya or hindi. Pero hindi ibig sabihin tumanggi siya, ayaw niya sa'yo. Pwedeng talagang busy siya, pwedeng talagang may gagawin siya sa araw na niyaya mo siya, pero I don't think na busy ang mga babae. Okay? So tayong mga lalaki ang busy talaga. Why? Because we are the one wants to get something. Because tayong mga lalaki ang dapat magpursige sa buhay. Ang mga babae, naniniwala pa rin ako sa kabila ng two thousand twenty-five na, naniniwala pa rin ako na karamihan sa mga babae ay naghahanap pa rin ng mga lalaki na magpo-provide at magpo-protect sa kanila. Though maraming babae na gusto na maging strong, independent, or rich tita, pero at the end of the day, they will still want a fucking guy na talagang magpo-protect at magpo-provide sa kanila. Maliwanag ba mga ropa? Okay? Huwag niyong tignan Kung ano yung mga sinasabi ng mga kababaihan, tignan nyo kung paano sila mag-respond sa mga kalalakihan. Oo, they are influenced by social media, yung mga bagay na gusto ng mga kababaihan. Yes, andun tayo. Pero at the end of the day, pag mag-isa na lang sila, sa kwarto nila, malungkot, walang ibang kasama, walang ibang katabi, kundi cellphone niya at puro siya social media. Once na nag-hit na sa kanya yung realidad, dun niya marirealize, oh my God, I need a fucking man. So usually, ano yung sinasabi natin? Ang babae nagmamature sa edad na, ano? Wala sa edad. Pag wala na siyang gaanong nakukuhang atensyon sa mga kalalakihan. Okay? So that's the only time na yung crush mo papansinin ka o yung matagal mong dinidiskartehan papansinin ka. Kaya nga masakit sa ulo. Nasasaluhin mo yung mga trauma niya o yung mga pagkakamali niya sa buhay, Ropa. I know, wala namang masama na tanggapin mo siya. Pero dapat lang ready ka sa kaakibat na dala-dala niya. Tandaan mo, ang babae na umidad na trenta pataas, hindi ka ba nagtataka kung bakit walang lalaki na nagtiyaga or talagang nagtaguyod sa kanila or talagang nagpursu sa kanila? Bakit sila umabot ng ganong edad? I know, maraming reason. Pero isa lang nakikita ko, laging walang lalaki na nagtiyaga or naglakas ng loob para i-keep sila. Meron bang problema doon? Yes. So, nasaan ang problema doon? Nasa lalaki ba o nasa babae? Hmm. Kayo mga kasagot niyan, Ropa. So, balik tayo sa sinasabi ko. Ang panliligaw, hindi mo kailangan magpaalam palagi. Okay? Tsaka, I don't think na kailangan mo magpaalam sa babaeng gusto mo. Kasi nga gusto mo eh. Pag ikaw ba, may gusto ka, may nakakapigil ba? Wala, di ba? Pero syempre, huwag naman sa umabot na garapal ka, Ropa. Gusto mo, pero hindi naman to the point na magiging uhaw ka, Ropa. Okay? Gusto mo siya, ipurso mo siya, walang problema. Pero lagi kong sinasabi sa inyo, i-disqualify nyo yung sarili nyo para hindi ka magmukhang uhaw sa kanya. Okay? Maliwanag ba yan, mga ropa? Kaya uulitin ko, hindi mo naman kailangan talagang magpaalam. Unless tinanong ka nung babae. Madalas na tayo magkasama, madalas na tayo lumalabas, madalas na tayong kumakain sa labas, madalas tayo magkausap, madalas tayo nagtatawagan. Nanliligaw ka ba? Ano yung sasagot mo? O, sige nga. O, sige. Pag-isipan nyo kung ano yung mga isasagot nyo, Ropa. Kasi ito na yung mga, pag napunta kayo sa isang sitwasyon, hindi nyo talaga alam kung anong gagawin nyo. Di ba? Nakita nyo naman, Ropa, babae yung nagbibigay ng advice sa panliligaw. May tanong ako, kapani-paniwala ba yon?
I'm not saying na wala siyang capability to give advice. Pero, pagdating sa experience sa panliligaw, sino ang dapat mong tanungin, lalaki o babae? Pag gusto mo manghuli ng isda, will you ask the fish how to catch them? Or will you ask the fisherman how to catch the fish? Di ba? So, ang mga babae, hindi nila naiintindihan yung struggle natin mga lalaki. Okay? Hindi nila alam kung paano tayo uh, i-prepare yung sarili natin to approach them. Hindi nila alam yung mararamdaman natin or nararamdaman natin every time they rejected us. Di ba? At pag marami kang beses na na-reject, nagiging makapal ang mukha mo, mas nagiging confident ka sa sarili mo, tama? So, tingin mo, nag-struggle ba siya sa pag-approach ng babae? Oh, sige nga mga ropa. Kaya nga, piliin nyo lagi yung pakikinggan nyo. I'm not fucking saying na wala siyang capability to give advice. Pero tignan mo yung pinagdaanan niya. Di ba? Tayong mga lalaki ang nakakaintindi most of the fucking time sa isa't isa. Okay? Because we know the concept of struggling or we know the concept of pain, of rejection from a woman. Di ba? Alam natin kung paano ma-reject. Alam natin, ramdam natin yan eh. Di ba? Depende na lang sa atin kung paano natin dalhin. Pero tayo madalas ang nakaka-experience ng rejection. Kaya nga ulitin ko mga ropa, piliin nyo yung mga taong magbibigay sa inyo ng advice. I'm not saying na magaling si Suplado Moto sa pagbibigay ng advice. Kahit naman lalaki na nagbibigay ng advice, syempre, piliin nyo pa rin. Yung talagang makakakonect kayo or yung talagang may point or yung it makes sense, di ba? Hindi ko sinasabi na puro lalaki lang dapat mo pakinggan, pero pakinggan mo yung mga talagang kahit papano nanggagaling sa rasyonal, okay? Kahit papano may idea ka na ah, siguro itong tao na to na experience niya kung paano manligaw or kung paano dumiskarte ng babae, di ba? Kasi mga ropa, kung let's say for example, kagaya nung previous uh, post natin about sa kung gusto mong mag-level up yung game mo, di ba sabi niya doon, kailangan mong magkamali ng maraming beses bago ka matuto. Hindi lang sa pagkakamali para, para bago ka matuto or para matuto ka sa buhay or kung, kung, kung gusto mo i-level up yung game mo, di ba? Hindi mo kailangan lagi magkamali. Tsaka takin na napaka ano nun, men, napaka-toxic nun pag laging kailangan mo magkamali. Yung part ng ano, yung part ng diskarte sa buhay, laging may mali. Pero syempre, wag mo naman hanapan ng uh, pupunta ako dito pa kasi gusto kong magkamali. Hindi ganoon, di ba? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, you, if you want to improve your life, if you want to improve your game, sometimes you need to fucking pay. Di ba? You need to pay something in order for you to get something. Hindi naman necessarily laging dapat pera, di ba? Minsan, kailangan mo magtiyaga ng oras, effort, di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, mag-approach kayo, makipag-usap kayo kung kani-kanino. Kailangan ma-improve yung ano nyo, yung pakikipag-usap nyo. Kailangan laging may, may merong sense yung mga sinasabi nyo, di ba?
Or nakaka-connect sa mga kausap nyo. Kasi doon pala makikita nyo na, especially sa mga kapwa natin lalaki. So pag nakipag-usap tayo sa kanila, kumukonect ba ako sa kanya? Lagi mo isipin nyo, kumukonect ba ako sa kanya? Kasi kung walang ganun, sa lalaki pa lang, how much more sa babae? Paano ka makakonect sa kanila? Di ba? Tandaan mo, ang babae, emotional creatures. Di ba? Kung masyado ka ring bato, hindi rin naman pwede. Kung masyado kang bato yung, or masyado kang cold, ilagay mo sa lugar. Hindi pwedeng lagi kang cold all the way. Di ba? Dito nga sa Pilipinas, dalawang season, di ba? Isang rainy season, isang ano, summer. Tag-init at tag-ulan, di ba? Sa ibang bansa, merong apat na season. Oh, hindi pwedeng sa'yo, sa pagkatao mo, sa personality mo, all the way for, for your entire life, you are fucking cold. Or, eto na lang tandaan mo, yung push and pull. Hindi pwedeng puro seryoso pinag-uusapan nyo at hindi rin pwedeng puro katatawanan yung pinag-uusapan nyo. Di ba? Kailangan alam mo yung level ng nasa na ba ako? Uy, nandito na yata ako sa deep rapport, di ba? O, ano yung ano natin, yung sinasabi ko sa inyo, map of interaction, o attraction, di ba? Tapos pagkatapos nun, rapport. May apat na types ng rapport, di ba? Ano yon? Light rapport, wide rapport, deep rapport, tapos release. O. So yung rapport na tatlo na yon, puro pakikipag-connect yon, di ba? Kumukonek ka sa kanya, nakikipag-usap ka sa kanya, tapos biglang release. Ano ibig sabihin ng release? Hindi ibig sabihin na seryoso pinag-uusapan nyo hanggang sa matapos seryoso kayo. You need to change the topic. Okay? Because women want what? Wondering. And at the same time, they want mystery. So pag lagi mong binibitin or pinuputol ang inyong usapan, pwedeng mas mag-wonder siya sa mga pinag-uusapan nyo. Kaya ewan ko kung na-experience nyo na may mga babae na, wait, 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 bago natin change yung topic, ano nga yun? Sabihin mo na, sige na. Sige na, sagutin mo na. Sige na, kwento mo na. Di ba may mga ganun babae? So, mga ropa, pag na, pag na-experience nyo yung ganun, or pwede nyo gawin para makita nyo kung effective ba yun. Pwede nyo gawin yun, or pwede nyo itry para makita nyo kung talaga nakakonect kayo sa isang babae or sa isang tao. Pag nagtanong na sila, wait lang, wag mo baguhin yung usapan, gusto ko marinig, kwento mo na, di ba? So, ibig sabihin, nakaka- nakakakonect ka sa kanila. And the more na, sige na, kwento mo pa. O sige, makikinig lang ako. Pero ito yung ano dyan ha, kaya din lagi ko sasabihin sa inyo, hindi pwede na ikaw lagi ang bangka. Hindi pwede na ikaw lagi magkikwento unless she is asking for advice. Pero tandaan mo, kung mag-a-advise ka, make sure na dapat yung ikabubuti niya or make sure you qualify yourself. Pero wag naman sobra-sobra. Okay? Qualifying yourself or self-qualifying is yung sinabi ko sa inyo na nasa Dawa Badas, di ba? Yung biglang nag-uusap kayo, biglang sasabihin ng babae yung mga positive traits niya or yung mga bagay na nagawa niyang magaganda or, or yung gusto sa kanya ng karamihan lalaki. So yun yung mga self-qualifying. So ulitin ko, hindi kailangan na magpaalam ka palagi manligaw. Dahil ang pinaka-basic na gagawin mo, or you need to start with the basic na let's go out or kape tayo. Kaya nga yung isang ano, 'di ba, yung isang content creator na sinasabi niya ang kape daw is only a friendly date. No, it's not. Dahil walang nakalagay doon, oy, coffee date.
Close parenthesis, friendly date. No, wala. Walang rules na ang pagkakape or pag-aya na magkakape ay para sa friendly date lamang. Okay, maliwanag ba mga ropa? Hindi friendly date ang coffee date. Okay, dahil ikaw ang masusunod kung ano ang gusto mong gawin or itawag mo sa date na yon. Maliwanag? Hindi pwede na tatanggapin mo, ay ayoko ayain siya magkape kasi friendly date lang daw yung pagkakape. Wow. <laughs> Okay mga ropa, hindi friendly date ang pagkakape. Uulitin ko, ikaw ang masusunod at ikaw ang magli-lead at ikaw ang magdadala ng conversation nyo hanggang sa magkakilala kayong dalawa. Maliwanag ba mga ropa? Uulitin ko, walang sampung dahilan para magpaalam ka manligaw. Ayain mo kaagad si girl na gusto mo na lumabas kayo. Maliwanag ba mga ropa? Stop fucking playing safe. Okay? Mas marami kang inaaya, much better. So anong takeaway natin dito mga ropa? Huwag kang magpaalam makipag-date. Huwag kang magpaalam manliligaw ka. Ayain mo lang siya. And at the same time, dapat damihan mo ang niyayaya mong lumabas, ropa. Okay? Don't stick to one kung single ka pa naman. Okay? Enjoy and learn from your diskarte, ropa. Kasi diyan mas magbibuild ang confidence mo, ropa. Pag marami ka nang niyayayang lumabas at dun mo makikita kung sino ang mas karapat-dapat bigyan ng atensyon or ng pinakagusto nila, relasyon. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love, peace out, and be fucking mysterious mga ropa. Puta, late na late na tayo. thirty minutes ha, palabas pa lang ng N L E X, thirty minutes na. Tapos paglabas mo, eh, ay!